ACOM, your trusted cash loan partner.
Season's Greetings, ACOM Fam!
Ngayong Pasko, taos-puso kami nagpapasalamat sa inyong patuloy na tiwala at suporta.
Kayo ang inspirasyon namin upang maglingkod ng may malasakit at dedikasyon.
Sa bawat aplikasyon, sa bawat tanong, sa bawat pangarap,
Ramdam namin ang inyong pagsusumikap at determinasyon.
Kasama niyo kami sa bawat hakbang tungo sa inyong mga pangarap.
Life goals, pagtaguyod sa pamilya, at pag-upgrade ng bahay, hanggang sa mga simple at bigating pangangailangan.
Nandito ang ACOM para samahan kayo sa bawat yugto ng inyong buhay.
Patuloy kami magsisilbi ng tapat at may malasakit para sa bawat Pilipino. Kaya sama-sama natin ipagdiwang ang saya at diwa ng Pasko.
At salubungin natin ang bagong taon na may pag-asa at ngiti.
Merry Christmas and Happy New Year, ACOM Fam!
ACOM bahala sa'yo, your trusted cash loan partner.